Mga idol at kabayan, breaking news! Taiwan, ipinakita pa ang isang anggulo ng pagbomba nito ng tubig sa barkong pangisda ng China na pumasok sa kanilang nasasakupan sa South China Sea. Maangas din itong Taiwan, mga kabayan, dahil ang sinasabi nitong teritoryo nila ay mas malapit kaysa China, pero kaya nilang ipatupad ang kanilang batas nang hindi natatakot sa People's Republic of China. Israel at US Missile Defense System nalusutan. Naku po ang isang ballistic missile ng Houthi. Tinamaan ang isang paliparan ng Israel. Sa kabutihang palad, ito ay malayo sa mataong lugar. Prime Minister Netanyahu, wala nang paligoy-ligoy pa, agad na inatasan ng Israel Air Force na atakihin ang Houthi sa Yemen. 20 mga Israel fighter jets ang umatake at naglunsad ng hindi bababa sa 50 mga missile at bomba upang wasakin ang mga target sa Yemen. Kitang-kita ang pinsalang idinulot ng airstrike ng Israel sa mga kalaban. Philippine Coast Guard na aktuhan na ang ginagawang pagsasagawa ng China ng deep sea exploration sa exclusive economic zone ng Pilipinas sa gawing baybay ng Ilocos Norte. Naku, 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 naaktuhan pa ng Philippine Coast Guard na inahon ng China ang kanilang kagamitan na mula sa ilalim ng karagatan ng nasasakupan ng Pilipinas. Taiwan Coast Guard binomba ng tubig ang barko ng China na pumasok sa katubigan ng Dongsha Island na kontrolado ng Taiwan itong Sabado lamang. Matapang din itong mga Taiwanese, mga kabayan, dahil ang Dongsha Islands o kilala rin sa tawag na Pratas Island ay matatagpuan sa South China Sea. Mahigit 200 nautical miles ang layo sa Taiwan at ito ay nasa loob ng 200 nautical mile ng China. Pero kahit ganoon, kaya ng Taiwan na tumindig laban sa mga barko ng China. Ayon sa ulat, habang nagpapatrol ang dalawang barko ng Taiwan Coast Guard, nakita nito na ang Yushi Shinyan U 1136, isang fishing vessel ng China, ay illegal na pumasok sa territorial waters ng Taiwan. Dahil sa ayaw makinig ng Chinese fishing vessel, naglunsad ang Taiwan Coast Guard ng water cannon para itaboy palayo ang barko ng China. Kung kayo ang tatanungin, mga kabayan, tama lang ba ang ginawang hakbang ng Taiwanese Coast Guard?
来，右侧5度啊，右侧5度，右侧5度到。来，双侧10节，双侧8节，
双侧10节，双侧8节，
要持续右侧5度。来，右侧5度啊，右侧5度，右侧5度到。来，双侧10节，双侧8节，
双侧10节，双侧8节，
要持续。
Balitang Middle East naman tayo, mga kabayan. Isang missile ng Houthi nakalusot sa air defense ng Israel at Amerika. Ang ballistic missile na inulunsad ng Iran-backed Houthis sa Yemen ay tumama sa isang bahagi ng Ben Gurion Airport nitong linggo lamang sa Israel, kung saan nagresulta ng pagkasugat ng 6 na katao. Naganap ang pagsabog sa tabi ng isang daan na malapit sa pangunahing Terminal 3 ng nasabing paliparan. 100 yards ang layo mula sa Airport Control Tower. Kinumpirma ng Israel Defense Force na ilang beses nitong sinubukan na ma-intercept ang nasabing ballistic missile Ngunit hindi ito tinamaan. Ito ang kauna-unahang pangyayari na tumama ang nasabing missile ng Houthi sa paliparan ng Israel. Iniimbestigahan ngayon ng Israel kung paano nangyari na ang long-range Arrow Air Defense System at maging ang US THAAD Missile System ay bigo ring ma-intercept ang missile na inilunsad ng Houthi. Isang araw matapos ang insidente, Prime Minister Netanyahu nag-organisa ng counter-offensive laban sa mga Houthi sa Yemen. 20 hanggang 30 mga Israel jet fighter ang lumipad mula Israel patungong Yemen para maglunsad ng opensiba bilang tugon sa ballistic missile na tumama sa paliparan ng Israel. Gabi, inilunsad ng Israel Air Force ang kanilang operasyon kung saan tinarget nito ang Hodeida Port. Hindi bababa sa 50 mga bomba at missile ang pinakawalan ng mga eroplano mandirigma ng Israel jet fighter. Makikita sa video na kuha ng open source ang malaking sunog dahilan ng ginawang airstrike ng Israel Air Force. Dito natin makikita ang kaibahan ng tunay na lakas ng Israel laban sa mga Iran proxy.
Oo. Aba. Oh, ano
Balitang Pilipinas naman tayo, mga kabayan. Philippine Coast Guard, ipinakita na ang isang Chinese research vessel sa gawing baybayin ng Ilocos Norte na nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas ay may malaking ginagawang iligal na aktibidad. Makikita na ang Tansu Sanhao ay merong inahon na isang manned submersible vessel o yung tinatawag nilang Deep Sea Warrior na ginagamit sa deep sea exploration at scientific research na kaya nitong pumailalim sa karagatan ng 4,500 meters. Ilang beses silang ni-radio challenge ng Philippine Coast Guard, ngunit hindi ito sumasagot habang abala ito sa pag-recover ng Kanilang mga gamit na nasa ilalim ng karagatan ng Pilipinas.
Vessel
Makikita na meron pang isang dilaw na bagay na inahon muli ang nasabing survey vessel ng China na posibleng bahagi pa rin ng kanilang ginagawang ilegal na pananaliksik sa karagatang sakop ng Pilipinas. Nag-deploy ang Philippine Coast Guard ng isa pang eroplano upang suportahan ang BRP Teresa Magbanua at itaboy palayo ang nasabing barko ng China.
To Chinese research vessel Tan Su San Hao. This is Philippine Coast Guard vessel BRP Teresa Magbanua MRRV 9701. We are conducting maritime enforcement operations within the Philippines Exclusive Economic Zone in accordance with the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention on the Law of the Sea, and the 2016 Arbitral Award. Your vessel is within our exclusive economic zone. Its irregular track and movement are not consistent with the freedom of navigation. Rather, they are indicative of the conduct of marine scientific research in violation of the sovereign rights of the Philippines. You are hereby commanded to stop your illegal activities, declare your intentions, and transit our exclusive economic zone continuously, consistent with international and Philippine national laws. Over.
Chinese research vessel Tan Suo San Hao.
Laban Pinas.